Sa laki ng mga alon at pabugso-bugsong hangin at ulan sa Basco, Batanes, ramdam na ang lakas ng Super Typhoon Leon. Dahil hindi inaalis ng PAGASA na maglalandfall ito sa mga isla ng probinsya, ang mga Ivatan nagbayanihan sa pagbabandilyo o paglalagay ng takip ng mga bintana at pagtatali sa mga bubong. Naglalakihang alon na rin ang umahambalo sa mga baybayin ng bayan ng Sabtang na binayo rin ng Bagyong Julian noong Setyembre. Inikot naman ng mga kinatawan ng Uyugan LGU ang mga bahay na gawa sa light materials at inabisuhan ang mga pamilya na magsilikas na. Nilinisan na rin ang mga daluyan ng tubig sa bayan. Ramdam na rin ang hagupit ng Bagyong Leon sa probinsya ng Cagayan, lalo na sa bayan ng Baggao, base sa mga video na pinadala ni Dominic. Wala na ring supply ng kuryente ang buong bayan.
Kagabi pa po may mga nag-evacuate po na mga residents po dito sa barangay namin. At ngayon po nasa mga evacuation center po sila ngayon.
Aabot na sa 1,200 na pamilya o 3,200 na individual ang inilikas mula sa 35 barangay sa bayan. Hindi na rin madaanan ang San Isidro to Taytay at Bagunot Overflow Bridge dahil sa pagtaas ng level ng ilog. Binayo na rin ng malalakas na hangin at ulan ang bayan ng Santa Ana. 25 pamilya o 64 na individual ang inilikas sa bayan. Bukas pa rin sa trapiko ang Bunton at Pinacanauan Bridge sa lungsod ng Tuguegarao kahit nasa alert level na ang tubig ng Cagayan River. Pabugso-bugsong hangin na rin ang naramdaman sa isla ng Calayan habang 124 na pamilya ang inilikas. Sa kabuuan, aabot na sa 2,400 na pamilya o 7,000 katao ang inilikas sa buong probinsya ng Cagayan. Sa Cordillera naman, naka-red alert na ang Office of Civil Defense.
Ang ating preparation naman po is ano na po eh, nakapag more than the possible affected families ang ating stocks ng food and non-food items dito sa Cordillera Administrative Region. Base yan po dun sa latest report ng DSWD. At ang OCD naman, naka-prepo na rin po yung mga non-food items po.
Kaninang umaga, naitala ang pagguho ng lupa sa Poblacion to Eva Road sa Barangay Naguilian sa Calanasan, Apayao. Sa Baguio City naman, pabugso-bugsong hangin din at ulan ang naramdaman pero wala pang naitatalang mga pagguho. Handa na rin ang mga kagamitan ng Itogon MDRRMO para sa anumang pinsala ng bagyo sa probinsya ng Benguet. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.